Yan naman ay alam na ng mga matitinong kababayan natin kung bakit ganito ka pakialamero, <laughs> kung bakit patuloy ang pagngangakngak na itong si Digong sa mga isyu na dapat irrelevant na siya. Irrelevant na ang opinion niya. Dahil ang dapat niyang pagtuunan ng pansin ay yung mga investigasyon na kakaharapin niya. Hmm. Siyempre, alam na natin. Um, ang sabi nga dito, pwedeng ang issue na ito ay nagmula doon sa confidential funds ng O V P, sa budget ng O V P. Siyempre, gusto niyan maibalik din yung dating budget, yung hiniling na budget. Ano ho, dahil siguro may paglalaanan na talaga yung mga yan. Alam na siguro yung, yung bawat porsyento, may napangakuan na siguro. Itong si Tambalustay, kaya ganyan, si Digong. Hmm. Matindi, no? Malala. Tapos ano ngayon? Yung mga ka-alyado na ito si Digong gumagawa ng paraan para ilihis ang issue. Katulad nga ng blank um, or fill in the blanks issue ngayon <laughs> sa BICAM report. Former President Duterte's allegations of blank appropriations in the twenty twenty-five budget are pure disinformation. This is a deliberate effort to mislead the public and manipulate the process or budget process to bring back the confidential funds nga netong si Sara Duterte. Hmm, yan. Sanay na sanay ang mga kababayan natin na uto-uto sa disinformation. Ganyan na kasi kabaluktot ang kanilang kaisipan. Pero katulad ng sinabi ko, mukhang desperado itong ganitong galawan ni Digong, totoo, dahil siguro hindi na talaga masyadong epektibo para sa kanya na para sa kanya yung mga trolls, yung mga nasa social media, kaya siya na mismo talaga ang nagpapakalat ng disinformation. Um, misleading the public, panggagago sa ating mga kababayan. Ang ginagawang ito ng isang dating presidente, di ba? Para lang iligtas ang sarili at para lang kahit papano ay ma-divert ang issue nga tungkol sa napakaraming anomalya ng kanyang anak na si Sara Duterte. Hmm, ayan, lumang style na yan. Hmm, yan ang mga uh, lumang style na ang mga internet troll, ang magpakalat ng kasinungalingan. Pero ngayon, mas maalam na ang mga tao kung alin ang totoo at alin ang peke. Sana nga, ano ho, sana nga talaga. The sudden concern for budget integrity is laughable. Nakakatawa lang talaga na dito nakafocus itong mga ito. Hindi kasi umobra yung napakarami nilang kwento, gawa-gawang kwento para pabagsakin ang nasa Malacanang. Kaya eto, kung ano-ano na lang.
Mm-hmm. Especially given the unresolved corruption scandals during Duterte's term. Yun nga, Pharmally fiasco, confidential funds ng mga anak nitong si Digong, yung napakalaking alokasyon ng kanyang anak sa Davao, at napakarami po pa pong iba. Hmm. O di na back to you kayo, Mister Digong. Kasi of all people, kayo po ang mag-question sa integrity ng budget. Hmm. Kayo po ang may karapatan ba na, na magsiwalat ng mga ganitong katiwalian kung sakali <laughs> mang ito'y katiwalian na matatawag? Hindi. Dahil kung kayo'y mahiya sa sarili nyo, abay, look at the mirror muna. Dahil masaklap yan na babalik at babalik talaga sa'yo. Good luck.